Umabot naman sa 17 milyong boto sa pagkasenador ang nasayang dahil sa overvote o sobrang pagboto.
Mao ni ang website sa Comelec. So ako ipakita sa inyo ha ang result. So makita nimo by region ang kuan diri, tapos region. So sample na diri sa region kani, tapos diri ta sa province of Surigao del Sur, Municipality of Tandag, Barangay Mabua. So pili lang ta diri kung unsa nga cluster precinct ID. So ato i-click. So mo ni ang iyang information. So ato tan-awon diri na ay number of registered voters. <coughs> So ato tan-awon diri sa result diri na ay 312 nga overvotes. <coughs> So tinuod gyud na naay overvotes sa kada percent. So tanaw na pud din nato diri sa 681 913. Mao ni ang registered voters, 903. So ato tanaw diri sa baba na ay 180 over votes. So diri na pod ato tan-awon diri na ay 276. Kaniyo tanawan ninyo. Moadto ta sa lain nga probinsya, diri ta sa Surigao del Norte. Sa tan-aw nato sa Surigao City, tapos usa nga barangay diri, Alang-alang. So ato click ning present ID, tanaw nato ang over votes na ay 108. Tinuod niya nga kuan kay sa Comelec ni nga website.
So adto ta sa lain nga region. Diri ta sa NCR. Diri ta sa Manila. Diri ta sa Manila, pili ta og barangay. So diri ta. Tan-aw nato ang pila ka buok total overvotes. 384. So ubay-ubay gyud ang mga kada percent na gyud overvotes. 420. 420. So diri ta sa lain na barangay. Tanaw na pud nato ang overvotes. 264. Mao na kung imong totalon tanan overvotes sa Philippines, hapit 17 million ang overvotes. So kada percent na ay overvotes. Diri ta sa region 3, Bukidnon. Diri ta sa Malaybalay, tanaw nato barangay. Diri oh. Ano registered voters 887. Tanaw nato ang iyang kuan result diri. Overvotes o 216. Grabe. <coughs> Diri na punta. Present. Tanaw diri. 240. Ato i-search ang balita sa news.
O, tanawa ang balita.
Sinagot ng Commission on Elections ang umano'y hindi nagtutugmang bilang ng mga balotang nabilang ng makina sa Zamboanga at Dumaguete kumpara sa aktwal na bilang ng mga bumoto sa lugar. Live mula sa Maynila, nagpapatrol si Johnson Manabat. Johnson,
Oh, tinuod ni nga balita ha. Halalan 2025, voter turnout pinakamataas sa kasaysayan ng midterm election.
Ano ang paliwanag ng COMELEC doon sa sinasabing sobrang balota na binilang sa Zamboanga at Dumaguete?
Bernadette, ang sabi ng Commission on Elections, nagkaroon lamang ng bahagyang kalituhan
Kani oh, ang news, tanawa ninyo.
Can you please just hear me out? No, all work management platforms are the same. They take forever to learn, and in the end,
Umabot naman sa 17 milyong boto sa pagkasenador ang nasayang dahil sa overvote o sobrang pagboto. Ayon sa COMELEC, imbis na 12 lang, sobra-sobra ang na-shade na senatorial candidates ng mahigit 1 milyong botante sa katatapos lang na halalan. Kaya ang naturang overvotes ay otomatikong hindi na nabilang. Isang overvoting sa pinuna ng ilang natalong senatorial candidates na umapila ng manual recount. Bagay na hindi naman daw sinasantabi ng COMELEC dahil pwede raw itong gamiting ground o basihan sa paghahain ng election protest.